Sama ng tingin mo sa akin, ha? Kala mo. Bleh. Sige. Bantay sarado kayo ngayon sa akin. Hindi siya kakain. Sunod lang sunod sa mga babae. Kumakain din pala ng dahon ng kawayan. Kumakain din. Ano? Kumakain din pala dahon ng kawayan. Susundan ko sila kung saan sila lalabas. Kasi kahapon nakatakas sila eh. Sige. Saan kaya lulusot to? Si Sarah, di ba? Nabuntis talaga to. Malapit na yan. Tapos na. Ito, sobrang tagal bago na. Pero sure ako na buntis na talaga yan. Kasi ang dede niya. Lawlaw na. Tsaka umaga pa lang, laki na ng tiyan. Wala pang masyadong ano yan. 3 months. Kasi nakastahan April, May, June, July, September, last week. Nanganganak. April 21 yata. Ba, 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 ba. Bakit? Bakit? Ha?